Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! Ngayon guys, again, papunta tayo sa church ngayon. It's Sunday dito sa Nevada. And gusto ko lang guys, while I was driving, kasi nag-live ako kagabi about Ryan, yung dating manliligaw ni Rachel, na na-interview din, nakasama din sa Kalingap, 'di ba? Nakasali sa Kalingap. Napuntahan din ni na Kalingap Rab yan, 'di ba? Pero ngayon guys, yung bumalik nga yung K-Boys on Mission, nakita natin na si Ryan ay nahinto. Nahinto sa pag-aaral guys. Nahinto sa pag-aaral after nag-graduate siya na last year, hindi siya nakapag-college kasi wala naman talagang pangtustos sa pag-aaral ang kanyang mga magulang dahil ang kanyang tatay ay ano lang, ano ba, sa construction, di ba? Sa construction, tapos pa side-side job. Kaya yun guys, so ngayon, kasi akala natin noon na si Ryan din ay magiging scholar, di ba? Magiging scholar. Pero parang hindi na nabalikan si Ryan for a while, for a long time. Kaya wala tayong, hindi natin alam na one year na pala ay wala pang, hindi pa nakakapag-aral, di ba? Hindi pa nakapag-aral. So, I always like felt so bad for him. Ewan ko ba kung bakit. Eh, siguro dahil alam, nakita naman natin si Ryan na ano eh, nung Rochelle pa, na I already felt bad for him kasi may gusto talaga siya kay Rachel, no? Kaya lang, si Rachel ay nahulog na ang loob niya kay Roel of Malalag, syempre, di ba? So, things happen, talagang ganyan ang buhay, bata pa sila. Pero I think si Ryan, guys, ay worth na tulungan din, di ba? He deserves the help as well as yung mga other Kalingap Angels. Kaya guys, thumbnail natin, ang Kalingap Angels girls lang ba ang dapat na tulungan ng Kalingap? Pwede rin ba na ang Kalingap Angels boys ay dapat ding bigyan ng scholarship? Sa tutuusin guys, they are equally important, 'di ba? Equally important ang dalawang, ang either Kalingap Angel Boys or sana magkaroon ng Kalingap Angel Boys, hindi lang girls, 'di ba? Para guys, yung mga sponsors guys, makikita din nila ang mga batang ito na deserve na tulungan, hindi lang yung mga girls. Kasi yung ibang mga Kalingap Angels, nag-uumapaw na yung mga tulong na napupunta sa kanila. Sana pati yung mga kabinata na sila ang future din ng ating bansa dyan. Sila ay magkaka pamilya one day. And ang lalaki, di ba, alam naman natin sa ating bansa dyan, lalaki pa rin ang padre de pamilya. So sila ang magtataguyod sa kanilang pamilya. One day, they can have their own children, wife and kids, para, yun di ba, para meron silang pangtustos sa kanilang future. At the same time guys, marami din mga lalaki na natin mga binatang lalaki dyan na talaga gusto mag-aral katulad ni Ryan. At saka sina Christian, di ba, yung tinutulungan din dalawang magkapatid. Yun, deserve talagang scholarship kasi sila din ay pag-asa. Sina Christian, they, ano, pag-asa nila ang isa't isa, yung may pag-asa sa isa't isa. At sa balang araw ay mag-aasawa ang dalawang yun din. At kailangan ng good education para magkaroon ng magandang trabaho, di ba? So, equally important sila sa mga kabataan na babae na Kalingap Angels dahil yun nga, para sa kanila rin future. Then si Ryan, here's Ryan, na talagang gusto makatulong sa kanyang mga kapatid, kanyang mga magulang, na deserve din ng help. Unfortunately, hindi siya nabigyan ng scholarship. Akala ko magkaka-scholarship din siya before. So, yun lang guys, sana ang aking advice sa aking inaanak na si Kalingap Rab. Sana magkaroon din siya ng Kalingap Angel Boys, hindi lang yung mga girls. Na I'm sure kung ifo-focus ang mga boys na ito, mga kabataan ng mga lalaki, ang mga binatilyo, kung i-focus din like yung focus na naibibigay sa mga Kalingap Angels ng mga babae, siguro magte-trending din naman sila, di ba? Magte-trending din sila kasi hindi lang naman mga viewers ng Kalingap ay maraming mga ano, maraming iba't ibang gender, di ba? Iba-iba. So hindi lang mga lalaki ang nanonood sa mga, ay babae nanonood sa mga Kalingap Angel Girls, pati na rin mga lalaki. Same thing, ganun din mangyayari sa mga Kalingap Angel Boys, di ba? Sana may ganyan. So yan ang aking, yun lang kasi ang nahalata ko guys, kasi mga Kalingap Angels, halos mga babae sila na ano, deserve talagang tulungan naman, di ba? Deserve. Pero marami din mga lalaki dyan na mga binatilyo na naghahangad ding makapag-aral, kaya lang guys, dahil sa kahirapan, napo-force sila na magtrabaho kaagad para makatulong sa kanilang mga magulang. Tapos, parang nagiging cycle na rin. So, yung mga lalaking ito mag-aasawa, ganun din, walang magandang trabaho. Tapos yung mga anak nila, yon hindi mapapaaral, di ba? Sana to make a difference, hindi lang sana sa mga babae na mga Kalingap Angels ang pwedeng tulungan dyan. So, ayun lang ang aking ano guys, ang aking napansin lang, observation sa Kalingap. Kaya nandito tayo para makapagbigay ng mga suggestions. Kung sino man makapanood dito, kung sino man agree sa akin, sana suportahan din natin yung mga ano, yung mga Binatilyo na binablog ni Kalingap Rab na deserve din magkaroon ng scholarship katulad ng mga Kalingap Angels natin na mga babae now, 'di ba? So sana mayroon mag-sponsor kay Ryan kasi naawa talaga ako, tsaka kay kina Christian tsaka Tristan, 'di ba? Kasi mga I'm sure there are other boys there na pwede ring i scout, 'di ba? Kasi yung mga scouters natin focus sa mga girls eh. Sana mag-focus din sa mga boys na kailangan din ng tulong katulad ng ating mga Kalingap Angels na nandyan na. Kasi meron ng batch 1, batch 2 yung mga Kalingap Angels, pero halos babae sila, ay actually all babae sila. So paano naman yung mga binatilyo, di ba? I'm sure kung if given an opportunity to be exposed or to get exposed sa mga sponsors, marami talagang tutulong din at magte-trending din sila by doing, alam mo naman, creative naman si Kalingap Rab, he can do his thing sa mga Kalingap Angel Boys kung magkakaroon ng ganyan. Yan ang aking suggestion. Let me know guys kung ang aking suggestion ay valid, kung aking observation ay valid din. Paki-comment na lang guys sa ating vlog na to. At let me know guys kung valid ang aking observations sa Kalingap. Lalong-lalo na sa mga binablog ni Kalingap Rab. Guys ha, hindi ko naman sinasabi hindi deserve ng mga Kalingap Angel Girls ang tulong. Believe me, deserve talaga. Pero equally important or equally deserving ang mga binatilyo din na nangangarap din na makapag-aral at dahil ang platform ni Kalingap Rab ay magbigay ng scholarship sa mga kabataan na gusto mag-aral, sana paki-include na rin ang mga binatilyo na gusto ring mag-aral. So yung guys, short ano lang to, short reaction video sa ating observation. Sana maintindihan ako ng mga audience viewers natin dyan na kung bakit ako nag-vlog tungkol nga dito. Sana ano lang to, parang awareness lang din sa mga scouters at saka sa mga binablog ni Kalingap Rab na sana magkaroon din ng Kalingap Angel Boys. Diba guys? Kasi equally deserving sila. Para ma-expose din sila sa mga sponsors na gusto talagang tumulong sa mga kabataan na gustong mag-aral din na either babae or lalaki. Ngayon wala pa mga binatilyo, sana magkaroon ng ganyan sa Kalingap. Hanggang dito na lang tayo guys ha. Paki-continue to support guys ang ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, si of course Kalingap Rab, ang ating inaanak, at si Ate Edna Vlogs. Ganun na din guys, mega love shout out sa aking mga ka-team dyan, Team Trulala, Team Tigangers. Thank you, thank you sa inyong support always. Hanggang dito na lang tayo guys. Until next time, bye for now.